You. Hands up, Gabriela.
Hands up kung gusto niya ng high-quality volleyball action! Dahil mainit na naman ang laban sa PVL Reinforced Conference. At this time, balik tayo sa Candon City, Ilocos Sur. ZUS Coffee Thunderbelles, mainit pa sa kape ang winning streak. At syempre, PLDT High Speed Hitters, tuloy-tuloy ang kuryente. Pero teka, makakabawi kaya ang Choco Mucho at Galeries Tower? Tara, pag-usapan natin yan dito sa PVL Roadshow Special. Candon City, the tobacco capital of the Philippines. Pero ngayong weekend, volleyball capital muna. Bumabalik ang PVL Road Series sa Ilocos Sur at guaranteed puno ng sigawan, energy, at action-packed rallies. Dalawang explosive matches ang ihahain: ZUS Coffee versus Choco Mucho sa main game at PLDT versus Galeries Tower sa unang salang. So, let's break it down. Unahin natin ang main event, ZUS Coffee versus Choco Mucho Flying Titans. Itong ZUS Coffee, parang espresso shot. Dire-diretso, walang halong kaba. Currently 5-0 record. Hanap nila yung pang-anim na sunod na panalo para siguradong pasok sa quarterfinals. Under Coach Jerry Yee, solid ang system. Laging kalmado, laging composed. Kahit tambak, kaya pang bumalik. Na-prove nila yan last game kontra Akari. Grabe, comeback win pa. Siyempre, spearheaded by import Anna DeBeer na parang walking highlight reel. Kahit pressure moments, steady pa rin, parang cold brew kahit mainit ang laban. Supported by AC Miner, Thea Gagate, Riza Nogales, at mga veteranas like Jovelyn Gonzaga and Fiola Ceballos, kompleto sa rekado ang line-up. May youth, may experience, at may puso. Pero wag din nating sulat sa bato ang Choco Mucho. Yes, back-to-back losses sila, kabilang na ang tough sweep kontra Capital One. Pero knowing the Flying Titans, di basta sumusuko yan. Led by import Marlee Smith, plus locals na alam na alam ang big stage, sina Isa Molde, Maddie Madayag, Kat Tolentino, Des Cheng at Royce Tubino, may firepower naman sila. Kulang lang sa finishing touch. Kung gusto nilang buhayin ang quarterfinals hopes, kailangan nilang manalo sa lahat ng remaining games. At kung may gusto kang simulan ng comeback story, eto na yon. Imagine mo, beating the undefeated ZUS Coffee sa harap ng Candon crowd. Grabe yun! Instant momentum booster pag nagkataon.
At bago ang main game, early treat muna, mga ka-joust. PLDT High Speed Hitters versus Galeries Tower Highrisers. PLDT, steady sa 4-1 record. Halos sigurado na sa quarters. Pero sabi nga nila, huwag kang kampante kasi sa PVL, bawal patumpik-tumpik. Led by imports Anastasia Bavykina at Savi Davison, plus local stars Kianna Dy, Majoy Baron, Alleiah Malaluan, at Dell Palomata, powerhouse lineup, walang tapon. Pero huwag kalimutan, Galeries Tower might be winless sa standings, pero definitely walang takot. May Jelena Cvijovic, Ysa Jimenez, Dimpa Cris, ready silang maging spoiler sa PLDT's dream run. Yung tipong, wala na kaming pressure, so let's just play our game, vibes. At minsan, yan ang delikado, kasi relaxed teams can shock even the strongest ones. So, ayan mga ka-joust, dalawang explosive matches sa Candon City. ZUS Coffee, gusto ng perfect run. Choco Mucho, desperado sa comeback. PLDT, steady sa top form. Galeries Tower, hanap ng first win. Kaya kung ako sa inyo, huwag niyong palalampasin to. Asahan nating maraming rallies, mga epic saves, at bakbakan hanggang huling bola. Ilocos Sur, ready na ba kayo? Let me know sa comments. Sino sa tingin nyo ang aangat papunta sa quarters? Team ZUS or Choco Mucho? PLDT or Galeries Tower? Comment nyo na yan below. And don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa PVL highlights and analysis. Once again, this is Joust Volley, ang tambayan ng mga tunay na ka-volley ng bayan. See you sa next game update. And remember, sa PVL, bawal ang pitiks. Dapat may heart strong.
Nahiya ako sa concert. Nahiya ako. Yeah, hi. He's a player. Yeah. Yeah, I knew I was like, left, left. I was like, I see her somewhere. I was like, I saw her somewhere.
I don't want to dream. I don't want to see. I don't want to face the mirror. My heart is aching. I don't want to dream. I don't want to walk. I don't want to mirror. My heart is aching. The wheels on the bus go round. Just go, go, paikot-ikot. Noon ako'y at the bottom, but now I'm still at the bottom again. Wheels on the bus of life. It's just continue circling. Everybody here is watching. Does it feel like home? You're like a dream come true. If I told you, can we have a moment before I go? Wait lang, wala ba siyang supporters? Okay, go.
Nang ikaw ay yakapin ako sa dilim. Nais kong sabihin sa'yo, nais kong malaman mo, mga paghihirap ko ay wala lang sa'yo. Ikaw ay akin! Kasama ko ang Maykapal. At ako pala'y nag-iisa.
You know what? You better sing along, alright? Ako'y nasa kalapit, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ang magandang babae. Ibinalik sa aking mga mata ang di Walang alam. Bumanat sa akin ng nagtuturo na siya. Di ba? Ay! Nagpayabang, nagmimini siya kumanta.
Live my life again. I'd stay in love with you the way I did. Your love is something no one ever can replace. I can't imagine life with someone else.
O, kanta naman, oh.
I promise I will share my life with you.